Good morning po sa 3 milyon ko dyang bisita. Salamat sa pagdalaw po. 3 milyon. Comment po kayo para mabigyan natin ng ano, moderator. Okay. Share muna natin yung ating ano. Ating, hindi ko na yung signal ko. Ito talaga signal ko. Itong ano eh. Masyadong matampuhin. Comment po kayo para mapuntahan natin ang inyong mga channel. Hindi ako makapagsalita masyado guys kasi work work mode muna tayo habang nagtatanggal ng balat ng ano, talbos ng kamote. Sa atin, hindi na ito tinatanggal eh. Kaso dito sa kanila, tinatanggal kasi nga makunat yung balat ng kamote. Hindi ko mo makita yung mga ano nyo, yung inyong comment. Salamat sa mga tumatambay dyan, kahit hindi po nagko-comment. Thank you po. Saan na ba yun? Baka makita ko dito. Ano? Ayun. Ayun na siya.
Tatay. Ginagrab ko na yung ano, lakas ng signal. Kasi pag ang signal kasi dito ay sobrang hina. Buti ngayon malakas-lakas. Kahapon din medyo okay din yung signal ko. Kaya nakapag-live tayo. Mamaya tadyakan na tayo ni ano, yung wala nang ano yung ating update yung ating YT, kumbaga. Masarap kainin tong talbos ng kamote. Kaso lang, ito yung kaso. Babalatan pa natin. Kasi nga makunat yung ano niya. Pag hindi binabalatan. Kaya balatan muna natin. Bakit loading din yung isa kong ano, isa kong cellphone. Naglo-loading. This page is held for review. Bakit? Inappropriate message are held in review. Bakit ayaw makita yung message? Inano ni YT? Baka ano, hindi maganda yata yung kinoment nyo. Sinong nag-comment dyan? Hindi ko makita. Inano eh. Wait lang ha. Tingnan natin.